Isang gabi na naman ng hiwaga at kilabot. Ako si Mister Kira at samahan ninyo akong tuklasin ang mga alamat at misteryo ng Biringan. Sa pinakadulong bahagi ng Silangang Visayas sa lalawigan ng Samar, umiikot ang isa sa pinakamahiwaga at pinakanakakakilabot na alamat ng Pilipinas, ang Biringan. Maraming lugar sa Samar ang napapabalitang may kakaibang enerhiya, ngunit kakaiba ang timog kanlurang bahagi ng Calbayog at Catarman. Doon, sa gitna ng makakapal na kagubatan at malalawak na ilog, sinasabing nakatago ang isang lungsod na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ayon sa matatanda, matagal nang umiiral ang pangalan ng Biringan bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang salitang Biringan ay may kaugnayan daw sa pagpili o pag-anyaya. Sinasabi ng ilan na kapag ikaw ay napili ng mga taga-Biringan, wala ka nang ligtas. Maaari kang mawala ng walang bakas at kung sakaling makabalik, dala mo na ang mga sugat na hindi nakikita, mga alaala at bangungot na hahabol sa iyo habang buhay. Isa sa mga nakatatandang tagapagsalita ng alamat ay si Rhea, isang lola na nakatira sa liblib na baryo malapit sa Catbalogan. Aniya, noong kabataan pa niya, madalas nilang marinig ang kwento ng mga matatanda na may mga taong bigla na lamang hindi nakauwi. Ang iba'y mga mangingisdang naglayag at hindi na nakabalik. Ang iba na may mga driver na inarkila ng mga estrangherong pasahero at hindi na muling nakita. Ang sagot ng mga tao noon ay iisa. Dinala sila sa Biringan. Ang Biringan, ani Rhea, ay lungsod na mas maganda kaysa Maynila. Mga gusali kumikislap, kalsada'y malapad, at ang mga nakatira roon ay walang kapantay ang ganda at anyo. Pero lahat yon panlilinlang. Hindi ito para sa atin na mga ordinaryong tao. Kapag nagkamali ka ng hakbang, kapag napili ka nilang isama, hindi ka na makakabalik sa dati mong buhay. Marami ring alamat kung paano unang napatanyag ang pangalan ng Biringan. Noong dekada animnapu, isang grupo ng mga naglalakbay papuntang Samar ang nagsabing nakakita sila ng isang modernong syudad sa gitna ng bundok.
May mga ilaw, may mga gusali, at may mga taong nakasuot ng makabagong damit. Subalit nang balikan nila ang lugar kinabukasan, puro puno at damo lamang ang kanilang nadatnan. Mula noon, kumalat na ang mga kwento at ang pangalang Biringan ay naging kilala hindi lamang sa Visayas kundi sa buong Pilipinas. Ang alamat na ito ay sinasabing hindi kathang-isip lamang. May mga lugar sa Samar na iniiwasan ng mga lokal, partikular na ang mga kalsadang hindi natatapos o kaya'y mga ilog na parang walang dulo. Sinasabi ng ilan na ito'y mga daanan papasok sa Biringan, mga tarangkahang nakikita lamang kung ikaw ay pinili ng mga engkanto. Sa baryo ng San Isidro, ikinuwento ni Luan, isang lokal na mangingisda, na minsan daw habang siya'y naglalayag, may nakita siyang kakaibang liwanag sa di kalayuan, para bang may buong syudad na kumikislap sa ilalim ng buwan. Gusto sana niyang lapitan, ngunit may malamig na boses na bumubulong sa kanyang isipan. "Huwag kang lalapit." Nang lumingon siya, wala namang tao sa kanyang bangka. Nagtaka siya at sa takot ay agad siyang naglayag pabalik. Kinabukasan nang ibinalita niya ito, ang sabi ng matatanda, "Nakita mo ang Biringan." Hindi rin ligtas ang mga super. Isa sa mga pinakakilalang alamat ay ang tungkol kay Ramon, isang driver ng jeep mula Tacloban. Isang gabi raw ay may sumakay sa kanya na tatlong pasahero, isang lalaki, isang babae at isang bata. Pawang mapuputi ang balat, magaganda ang kasuotan at parang may kakaibang ningning sa kanilang mga mata. Pinadiretso siya sa isang daan na hindi naman niya kabisado. Pagdating sa isang madilim na bahagi ng kalsada, sinabihan siyang huminto. Inabutan daw siya ng bayad na napakarami at agad na bumaba ang mga pasahero. Ngunit nang tingnan niya ang hawak na pera, puro lumang baryang hindi na ginagamit ang kanyang natanggap. Nang tumingin siya sa paligid, wala na ang tatlo at ang kanyang jeep ay tila nasa gitna ng kagubatan. Buti na lamang at nakabalik pa siya sa bayan, ngunit mula noon ay hindi na siya nagda-drive ng gabi. Ang mga kwentong ganito ang patuloy na nagpapalakas sa paniniwala na may ibang mundo sa loob ng Samar. Ang mundo ng mga engkanto na may sarili nilang kaharian, sariling lungsod, at sariling pamumuno. Isang lungsod na hindi basta mapasok ninuman maliban na lang kung ikaw ay napili. At sa bawat henerasyon, laging may dagdag na istorya, mga bagong testigo, bagong nawawala, at bagong alaala ng kababalaghan.
Kaya naman hanggang ngayon, ang Biringan ay nananatiling isang alamat na buhay na buhay, pinaghahaluan ng takot, pag-usisa at hiwaga. Kung may isang bagay na nagpapakaba sa mga nakaririnig ng tungkol sa Biringan, iyon ay ang paglalarawan sa lungsod na tila naroroon ngunit hindi kailanman lubos na nakikita. Ayon sa mga nakasaksi, ang Biringan ay isang syudad na higit pa sa anumang modernong lungsod sa Pilipinas. May malalapad na kalsada, matatayog na gusali at mga ilaw na kumikislap na para bang kumukuha ng liwanag mula sa mga bituin. Ngunit ang lahat ng ito'y parang panaginip lamang. Nagpapakita sandali at biglang naglalaho na para bang walang nangyari. Isinalaysay ni Hana, isang batang mamamahayag na mahilig sa mga alamat, na habang siya'y nasa Samar para magsaliksik tungkol sa mga kababalaghan, nakatagpo siya ng isang matanda na nagsabing minsan na siyang nakabisita sa Biringan. Ayon sa matanda, nagsimula ang lahat sa isang gabi ng pista. Sa gitna ng kasayahan, may lumapit sa kanyang dalawang kabataang babae na ubod ng ganda, mapuputi at parang may kakaibang ningning sa kanilang mga mata. Inanyayahan siya ng mga ito na sumama sa isang kasayahan sa kabilang baryo. Dahil lasing na rin siya noon, agad siyang pumayag. Hindi niya namalayan na sa halip na sa baryo ay sa gitna na pala sila ng kagubatan papunta. Pagdating namin doon, sabi ng matanda, nakita ko ang isang syudad na hindi ko pa nakita sa tanang buhay ko. May mga gusaling kumikislap, mga taong nakasuot ng mamahaling damit, at mga sasakyang hindi ko maintindihan ang anyo. Parang nasa ibang bansa ako, pero mas higit pa. Ang mga tao roon ay masyadong maganda, masyadong perpekto, halos hindi mo maisiping tunay silang tao. Ngunit matapos ang kasayahan, nagising na lamang siya kinabukasan sa gilid ng isang liblib na daan, duguan ang paa at walang maalala kung paano siya nakalabas. Nang magbalik siya sa kanyang baryo, isang linggo na raw siyang hinahanap ng kanyang pamilya. Para sa kanya, isang gabi lang ang lumipas, pero sa totoong mundo, pitong araw na siyang nawawala. Hindi lamang mga pasahero o mangingisda ang nagkukwento ng ganito. Maging ilang motorista at truck na dumaraan sa Samar ang minsan nang nakakita ng kakaibang tanawin. May mga tsuper ng truck na nagsabing nadaanan nila ang isang kalsadang tila bago at kumikislap sa liwanag ng buwan.
Ngunit nang balikan nila ang lugar sa araw, hindi na nila mahanap ang parehong kalsada. Isa sa mga pinakapopular na sabi-sabi ay ang pagdudugtong ng mga kalsada. May mga bahagi raw ng Samar na tila humahantong sa wala, mga tulay na hindi natatapos, mga kalsadang biglang napuputol. Para sa ilan, ito ay dahil sa kakulangan ng proyekto. Ngunit para sa mga naniniwala, ito raw ay mga daanang sinisimulan ngunit hindi natatapos dahil nagiging tarangkahan patungo sa Biringan. May mga kwento ng mga trabahador na nawawala at hindi na nakikita matapos magtrabaho sa mga proyektong iyon. Ikinukwento rin ni Ben, isang dating driver ng bus, na minsan daw sa biyahe mula Tacloban papuntang Calbayog, nakita niya sa di kalayuan ang isang syudad na kumikislap. Akala niya'y ito'y bagong itinayong bayan, ngunit nagtataka siya sapagkat wala naman sa mapa. Habang papalapit sila, bigla na lamang nagdilim ang paligid. Pagdating nila sa mismong lugar kung saan niya nakita ang syudad, puro kagubatan lamang ang bumungad sa kanila. Nang sabihin niya ito sa kanyang mga kasamang driver, ang sagot sa kanya, "Huwag mo nang uulitin ang pagsilip doon. Hindi lahat ng mata ay kayang makakita ng Biringan at makaligtas. Ang lungsod na ito, ayon sa mga alamat, ay hindi basta nakikita ng kahit sino. Kailangan kang piliin ng mga taga-Biringan. Maaaring magpakita sila sa anyo ng isang ordinaryong tao, isang magandang pasahero. Kung ang Biringan ay isang lungsod na hindi nakikita ng lahat, ang tunay na hiwaga nito ay nakasalalay sa mga nilalang na sinasabing naninirahan doon. Hindi sila basta tao, hindi rin basta engkanto. Sila ay mga nilalang na higit ang ganda, higit ang talino, at higit ang kapangyarihan kumpara sa atin. Ngunit kasabay ng kanilang kagandahan ay ang matinding panganib na dala ng kanilang presensya. Ayon sa matatanda, ang mga taga-Biringan ay may kakayahang magbago ng anyo. Maaari silang magpakita bilang isang ordinaryong lalaki o babae sa kalsada, isang pasahero sa jeep, o isang matandang naglalakad sa dilim. Ngunit kapag sila ay nasa kanilang tunay na anyo, mahirap silang ilarawan sa simpleng salita. Sila'y sobrang gaganda at gwapo, mapuputi ang balat, matataas ang tindig, at ang mga matay may ningning na para bang hindi nauubos ang liwanag. Ang kanilang kagandahan ay nakakaakit sa kahit sinong makakita, at dito nagsisimula ang kapahamakan. Sinasabing ang hari ng Biringan ay isang nilalang na nagngangalang Orion.
Siya'y inilarawan bilang matikas, may tinig na makapangyarihan, at may kakayahang kontrolin ang isip ng mga tao. Hindi siya madalas nakikita, ngunit ayon sa ilang mga kwento, kapag may mahalagang bisita sa kanilang lungsod, siya mismo ang nag-aanyaya. Ang sabi ni Rhea, ang matandang tagapagkwento, si Orion ay hindi lamang pinuno, kundi tagapagtanggol ng Biringan. Kapag may taong hindi dapat nakapasok, siya ang nagtatakda kung ito ba'y makababalik pa sa mundo ng tao o mananatili sa kanila magpakailanman. Kung si Orion ang hari, ang reyna ng Biringan naman ay kilala sa pangalang Reyna. Sa mga alamat, siya ang pinakamaganda sa lahat ng engkanto, ubod ng puti, mahaba ang buhok na kasing itim ng gabi, at mga mata na tila kaya kang hipnotisin sa isang tingin pa lang. Maraming kwento ng mga kalalakihang nawala matapos masilayan ang kanyang ganda. May nagsasabing kapag ngumiti si Reyna sa iyo, parang walang saysay ang lahat, iiwan mo ang pamilya mo, ang buhay mo, at susunod ka sa kanya kahit saan. Ngunit hindi lamang sina Orion at Reyna ang mga nilalang ng Biringan. Ayon sa iba pang mga kwento, mayroon silang mga tagapagsilbi, mga engkantong mas tahimik ngunit mas mapanganib. Sila raw ang mga nag-aanyaya sa mga tao, nagpapanggap na pasahero o kaibigan, at siya ring nagbabantay sa mga daan papasok sa lungsod. Isa sa mga pinakakilalang pangalan sa mga kwentong ito ay si Sol, na sinasabing tagapangalaga ng mga lagusan. Siya'y lumilitaw sa anyo ng isang batang babae na naglalakad mag-isa sa gilid ng daan. Kapag may mabuting loob na nag-alok ng sakay, iyon na ang hudyat ng pagkawala. Isinalaysay ni Luan, ang mangingisdang minsang nakakita ng kislap ng Biringan, na may narinig siyang kwento tungkol kay May, isang dalagang mula sa kalapit baryo. Isang gabi raw ay umuwi si May matapos magtinda sa bayan, ngunit hindi na siya nakarating sa kanilang bahay. Pitong araw siyang hinanap. Nang siya'y biglang bumalik, iba na ang kanyang anyo. Mas maganda, mas makinis ang balat, at ang kanyang mga mata ay tila kumikislap sa dilim. Hindi na siya nagsasalita ng marami at laging nakatingin sa kawalan. Sabi ng iba, dinala siya sa Biringan at ibinalik lamang dahil may dahilan ang mga engkanto. Ngunit hindi na raw siya muling naging katulad ng dati.
Ayon kay Faye, isa pang matandang nakakaalam ng mga kwento, may dalawang uri ng taga-Biringan, ang mga mababait at ang mga mapanlinlang. Ang mababait ay yaong nagbibigay ng kayamanan at kasaganaan sa mga taong pinipili nila. Ang mapanlinlang naman ay yaong nangaakit ng mga inosente upang gawing alipin sa kanilang kaharian. Hindi raw lahat ng taga-Biringan ay masama, ngunit hindi rin sila maituturing na mabuti. Sila ay mga nilalang na may sariling pamantayan ng hustisya at kapangyarihan. Ngunit higit sa lahat, ang sabi ng matatanda, ang mga taga-Biringan ay hindi dapat direktang hinahamon o pinagtatawanan. Kapag binanggit mo ang kanilang pangalan ng walang paggalang, maaari ka nilang pakinggan. At kapag narinig ka nila, hindi malayo na puntahan ka nila sa iyong panaginip o sa iyong paggising. Kaya't kung sakaling mapadpad ka sa Samar at marinig mo ang mga bulong ng hangin sa gabi, huwag mong isipin na iyon ay guni-guni lamang. Baka isa na iyon sa mga taga-Biringan nanonood at naghihintay kung ikaw ba'y karapat-dapat na dalhin sa kanilang lihim na kaharian. At tulad ng lahat ng alamat, ang pinakamalupit na tanong ay ito. Paano kung isa sa mga taong nakasama mo sa araw-araw ay isa palang nilalang mula sa Biringan? Matagal nang usap-usapan sa Samar na ang kaharian ng Biringan ay may pinuno na hindi nakikita ng karaniwang tao. Ayon sa mga matatanda, mayroong isang hari at isang reyna na namumuno roon, makapangyarihan at higit pa sa imahinasyon ng tao ang kanilang kakayahan. Ngunit hindi basta-basta na ipapakita ang kanilang anyo. Kadalasan sa mga alamat lamang sila nababanggit at sa mga kwento ng iilang nakapunta sa mahiwagang syudad. Sinasabing ang hari ng Biringan ay tinatawag na Hari Malandok, isang makapangyarihang nilalang na may kakayahang baguhin ang anyo at makapangyarihan sa lahat ng engkanto. Siya raw ang nagtatakda ng batas sa kaharian at siyang nagbibigay ng pahintulot kung sino lamang ang maaaring makapasok o makalabas sa Biringan. Marami ang naniniwala na siya ang dahilan kung bakit may mga taong naglalaho sa Samar at hindi na nakikita pa dahil pinipili raw niya ang mga kaluluwang nais niyang manatili sa kanyang nasasakupan.
Samantala, ang reyna naman ay higit na mas kilala. Siya si Reyna Eliana, ang pinakamagandang diwata sa lahat ng nilalang ng Biringan. Ayon sa mga kwento, mahaba ang kanyang buhok na animoy sinag ng buwan at ang kanyang tinig ay parang musika na nakakaakit kahit sinong makarinig. May ilan na nagsasabi na siya ang tunay na namumuno sa Biringan at ang hari ay nagsisilbing tagapagtanggol lamang. Ang kanyang kagandahan ay hindi matatawaran, ngunit kasabay nito ang kakaibang kapangyarihan. Nakakakita siya ng nakaraan at hinaharap ng isang tao. Maraming alamat ang umiikot tungkol sa dalawa. May nagsasabing ang hari at reyna ay minsang naglakad sa mundo ng tao upang tuklasin kung gaano na ba ito nagbago. Nagtago raw sila sa anyo ng simpleng mag-asawa, ngunit hindi nila nagustuhan ang nakita nilang kasakiman at pagiging makasarili ng tao. Dahil dito, mas lalo nilang itinago ang kaharian ng Biringan at pinahirap ang mga daan papunta rito. Isa pang kwento ang nagsasabing si Reyna Eliana ay minsang umibig sa isang mortal na lalaki. Ngunit nang malaman ito ng hari, labis siyang nagalit at ipinag-utos na huwag nang makalapit muli ang sinumang mortal sa kanyang asawa. Dahil dito, mas naging mahigpit ang patakaran ng Biringan kung sino ang makapasok ng walang pahintulot ay hindi na makakabalik pa. Sa mga gabing tahimik, lalo na kung ang buwan ay bilog, may mga naniniwala na makikita mula sa malayo ang palasyo ng Biringan, isang kislap ng liwanag na tila lumulutang sa gitna ng kagubatan. Sinasabing iyon ang palasyo ng hari at ng reyna. Ngunit sa oras na subukan ng sino man na lapitan ito, ang daan ay biglang nagbabago at nawawala ang sino mang sumusubok. Hanggang ngayon, walang makakapagsabi kung totoo ngang naroon pa ang Hari Malandok at Reyna Eliana. Ngunit para sa mga taga-Samar, ang kanilang presensya ay hindi kailanman nawala dahil sa tuwing may nawawala, tuwing may kakaibang pangyayari, o tuwing may maririnig na kwento ng mahiwagang syudad, laging bumabalik sa kanilang isipan na sa Biringan sila pa rin ang tunay na namumuno. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling buhay ang mga kwento at alamat ng Biringan. Hindi ito natatapos bilang lumang kasaysayan lamang. Sa halip, patuloy itong nagbibigay ng takot at pagkamangha sa mga nakararanas ng kababalaghan sa Samar. Maraming ulat at salaysay ang nagiging bahagi ng panibagong kabanata ng hiwaga ng mahiwagang syudad.
Isa sa pinakapopular na kwento ay tungkol sa mga delivery driver. May mga driver ng truck na nagdadala ng mga paninda, kahon ng sardinas, soft drinks o mga materyales sa konstruksyon na nakatanggap daw ng mga order mula sa isang malaking tindahan sa loob ng Samar. Kapag sila ay nakarating na at naibaba ang kargamento, normal ang lahat. Ngunit matapos ang ilang araw, pagbalik nila sa parehong lugar, sinasabing wala roon ang tindahan. Sa halip, puro damuhan at bakanteng lote lamang ang kanilang nadatnan. Ngunit ang kakaiba, bayad pa rin daw ang kanilang serbisyo. Pera na kasingkinang ng bago, ngunit kapag lumipas ang ilang linggo ay bigla na lang nagiging abo o nalulusaw. May mga ulat din ng mga nawawalang tao. Ayon sa mga taga-barangay, may mga kabataang namamasyal sa bundok at biglang hindi na nakauwi. Ang iba na may mga mangingisda na naglalayag malapit sa Samar at hindi na nakabalik. May mga pamilya na naniniwala na ang kanilang mga mahal sa buhay ay kinuha na ng mga taga-Biringan, pinili upang manatili doon magpakailanman. May kakaunting pagkakataon na ang mga nawawala ay muling lumilitaw, ngunit may malaking pagbabago. Ang kanilang hitsura ay tila hindi nagbago kahit ilang taon na ang nakalipas at madalas ay ayaw na nilang magkwento kung saan sila nanggaling. Isa pang misteryo ay ang mga ilaw sa kagubatan. Maraming motorista ang naguulat na sa gabi makikita nila ang mga naglalakihang liwanag na parang ilaw ng mga gusali. Kapag sinubukan nilang sundan ang direksyon, bigla na lamang itong naglalaho. May ilan na nagsasabing iyon ay ang mismong syudad ng Biringan na pansamantalang nagpapakita, ngunit tanging sa mga mapalad o sinumpa lamang na mata maaaring makita. At syempre, hindi mawawala ang usap-usapan tungkol sa mga nilalang ng Biringan. May mga lalaking nagpatotoo na may nakilala silang magagandang babae sa Samar. Magandang maganda, higit pa sa mortal. Ngunit matapos ang ilang araw ng pakikisalamuha, bigla na lang silang nawawala, kasama ang lahat ng bakas ng kanilang pagkatao. May mga nagsasabi rin ng mga engkantong nagpapanggap bilang mga normal na mamamayan, namimili sa palengke o nakikisakay sa jeep, ngunit biglang naglalaho bago pa makarating sa destinasyon. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung totoo nga ba ang siyudad ng Biringan o katang-isip lamang. Ngunit para sa mga taga-Samar, hindi ito usapin ng paniniwala o hindi, dahil sa bawat kanto, sa bawat kwento ng mga matatanda, at sa bawat misteryo ng pagkawala, malinaw ang isa.
Naroon ang Biringan, tahimik ngunit buhay, patuloy na nagmamasid at naghihintay ng mga kaluluwang mapipili. At diyan nagtatapos ang kwento ng syudad na balot ng hiwaga at takot, ang Biringan. Kung nagustuhan mo ang ating paglalakbay, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.